Eto, Susan, syempre bawat babae. Ako ba yan? <laughs>
Eto Maris. Ako yan.
Ikaw pala yan.
Ang bawat babae, mayroong pangarap na fairy tale wedding.
Oo.
Uy, naiiyak si Maris.
Ay, hindi pa.
<laughs> Punan nga riyan ang kakaibang wedding proposal.
<laughs> Hindi pa, mamaya pa. <laughs> O, saan nga ba nagsimula ang wedding proposal bilang panimula ng hangarin na pakasalan ng inyong minamahal?
Ayan.
O, yan.
Ako, Maris, ikaw ba, eh, gising na ba si Raffy ngayon?
<laughs> Oo, dapat.
Naging kakaiba ba yung naging
Dapat manood siya. <laughs> Proposal.
wedding proposal sa'yo ni Raffy?
Kakaiba, oo. Yung iba napanood na nila yon, pero
Adi, panoorin natin to. Yung mga hindi pa ho nakakapanood, panoorin ho natin.
Every girl's dream ang maging dashing bride sa araw ng kanyang kasal. Pero sa dami ng mga gimmick ngayon, sa wedding proposal pa lamang, tila natutupad na ang pangarap na ito ng isang soon-to-be bride. Lakas makahaba ng hair, sabi nga nila. Gaya na lamang ng mga kakaibang wedding proposals na ito. Hindi na nga raw simpleng pag-aabot ng engagement ring ang inapakulo ngayon. Ayon sa wedding specialist na si Roulette Frias, kadalasan, clueless talaga ang isang soon-to-be bride as part of the big surprise.
Dati pumapayag, something unexpected happened. It all started, ang ano pa rin, Western influence pa rin yan na people would want to declare their love publicly. And at the same time, ito kasi yung time na feeling nila they are really ready to do it. So, guys do propose. Dun bale siya nag-originate. Nag-evolve na lang over the times as to how they do it.
Sa mga viewers natin na medyo nagtitipid, wala masyadong budget para sa isang proposal, ano ba yung pwede nilang gawin na proposal na bongga, pero sincere at saka matipid naman?
Get the most important people in your lives involved. Kasi yun naman yun, di ba? You want to celebrate with the ones you love. So, yun yung isa lang. And pangalawa, extra mile, guys. Ibig sabihin, effort talaga. A for, <laughs> hindi A, E for effort. Yan.
Ano-ano ba yung mga importanteng elemento sa isang wedding proposal?
Sa isang wedding proposal, dapat nandun yung sincerity, tamang timing ng pagpo-propose, at saka, ito na ba yung time na i-assess mo kung ready ka na, yung guy, at saka kung ready na ba sa tingin mo yung partner mo. Kasi dun ka magkakaproblema pag di mo na-gauge kung ready na yung partner mo, eh baka masay no ang <laughs> proposal. Wag naman.
May proposals man daw na talagang agaw pansin, hindi naman talaga sa laki ng halagang gagastusin para rito, kundi sa pagiging creative nakasalalay ang isang patok na wedding proposal. At syempre pa, kung gimmick lang din ang pag-uusapan, hindi pa huhuli dyan ang soon-to-be groom ng kakape nating si Mariz Umali na si Raffy Tima. Kinuntsaba pa niya ang cast ng Amaya, ha?
Si Maris kasi sobrang fan ng Amaya. Para ipakita ko yung aking pagmamahal, eh kailangan <laughs> ko rin karirin yung proposal.
Isa sa pinaka-sweet na regalo na maaari matanggap ng isang babae ay isang wedding proposal. Kaya naman bilang isang kaibigan, sa wedding proposal pa lang, I'm sure Maris is in good hands.
Hi, Maris! Hi, Val! Hello, hello, hello. Kanta lang kami ng kanta. Sobrang preoccupied. Tapos pagkatapos nun, biglang sabi nila, uy, kailangan nating ano, si Kuya Lard, nagsalita na siya, naging part na siya ng skit nila. Sabi ni Kuya Lar, uy Maris, sabi niya, meron na akong ending ng Amaya. Eh kasi ako naman, sobrang fan talaga ako ng Amaya. Ako tsaka si Ate Sandra, pareho kaming super fan ng Amaya. May sinasabi si Marian sa eksena na may mga pag-iibigang hindi pinagpala ni Bathala, ganyan. May mga ganun. Tapos biglang lumabas na sa eksena si Rafi, kasama niya si Marian. Sobrang gulat na gulat ako. Ha? Ano nagawa niya yan? Tapos biglang humarap siya kay Marian, kausap niya si Marian, tapos bigla siya humarap sa camera. Sabi niya, mahal kita, Maris. Tapos parang, sobra ako na-shock na parang hindi talaga nag-sink in agad.
Ang sweet, di ba? From a favorite Kapuso TV show hanggang sa pangunguntsaba sa cast ng Amaya sa set, ay ginamit ni Rafi ang chance na makapag-propose kay Maris. Paano naman makakano si Maris niyan? Patunay lamang yan na ang tunay na puhunan sa isang wedding proposal ay love, love at love lang. Una pa lamang yan sa ating wedding special series dito sa Kape at Balita. Sa buwan ng Disyembre, kung kailan napakarami ang nag-iisang dibdib, abangan ang iba pang trendiest at masa-friendly tips para sa inyong dream wedding with me, Valerie Tan.
Naks.
Asan yung ano ko dito?
Uy. <laughs>
Dapat may kutsara ako dito, ganyan. Ting, ting, ting. Ay, hindi, wala pala si,
Wow, ang sweet naman ng Kape at Balita. Thank you.
ano, si Rafi, di ba? Talaga naman, no?
<laughs> Nanonood yan.
Nanonood ngayon.
<laughs>
Ay, nanonood naman pala si Rafi.
Salamat.
<laughs>
<laughs>